Hey, let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work.
D J Torrance.
Hello guys! Welcome to my vlog. Ayan, maglalakad na naman si Ate Emma ng gabi. Ayan. Pupunta ako ng ano, Alkabayel. Mag-isa lang na maglalakad. Dito ako sa gilid. Dito ako sa tabi. Diyan highway oh. Maraming lumalabas na mga sasakyan. Dito ako sa kabila. Walang lumalabas dito na ano, sasakyan. Bibihira lang. Ayan, may mga bahay-bahay. Dito naman, Aswak. Aswak Supermarket. Ayan, magtingin-tingin tayo ng mga bahay-bahay.
Umuugis yung ano, ilaw-ilaw. Ayan. Medyo okay na ang konti. Aswak supermarket dito. Pamilihan. Pero doon ako sa kabila mamimili. Ayan, habang naglalakad. Magtingin-tingin tayo ng mga bahay. Ganun ako pag uh, naglalakad. Tinitignan ko yung mga bahay na magaganda. Ayan ang Almisar. Ayan o, Almisar. Doon ako sa kabila mamimili pero may mga bahay. Mga sasakyan dito sa sa tabi lang ng mga sa tabi-tabi lang. Walang kukuha niyan. Hindi pwedeng kuhanin yan at uh, ma, mahuhuli ka kaagad. Ayan, uh, malapit na ako. Malapit na. Malayo pa pala.
انا قلت له تعالى تعالى وديك الفرحة بعد كده تاني يوم معاه العربية وبتاع.
May, may nagsasalita.
اه.
Ang tulin ng mga sasakyan dyan sa highway. Dating nilakad ko na ito. Nilalakad ko na ito. Bibihira lang akong mag-video pero ayan na Al- Alkabayil. Diyan kasi ang mamurang bilihin. Ayan oh. Malapit na. Medyo malapit na, ayan. Ganito ang bahay-bahay dito oh. Walang bubong. Flat lang siya. <coughs> Paayos ko itong mobile ko. Hindi siya sira kaso naghahang. Uh, Ayun na. Malapit na. Madilim dito sa ano. Ayan ang Alkabayil oh. Guys, tatawid ako.
Go daw.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Wala namang kahoy.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.
Hey, let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work.
D J Torrance.